Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. Makikita nyo sa likod ko mga KaMots, this is the Yamaha Mio Sporty. So ito yung re-review natin for today. So ano nga ba meron dito sa motor na to? And sulit nga ba to ngayong 2024? Let's go! So what we have here mga KaMots is the Yamaha Mio Sporty. So ito yung itsura niya mga KaMots. Matte gray. Ayan, matte gray yung color niya with a touch of black. Black gray ang kulay niya mga KaMots, no? So ito yung pinaka body niya. So this is the Yamaha Mio Sporty 115cc air cooled. So, kung mapapansin nyo mga KaMots, may kaliitan lang talaga tong motor na to, no? So makinis pa naman siya mga KaMots. Ayan. And then yung odometer niya is 29K lang. Then meron siyang logo dito ng Mio. Yung side mirror, stock pa rin yan. Yung mga button switch, ayan. And dito yung high beam, low beam, then turn signals, horn. Tapos meron pang choke dito. Sa right side mga KaMots, yung patayan ng ilaw. Ayan, so napapatay yan. So dito sa tuldok, pag tinapat mo yan, ayan, pag pinihit mo yan pag ganyan, mamamatay yung ilaw mo, harap at likod. So good thing kasi para makasave sa battery, no? Lalo-lalo na kung sa mga probinsya ka lang naman bibiyahe, hindi masyadong mahigpit. Pero kung dito ka sa Metro Manila, eh lagi mong i-on yan. Ayan. Then yung push start nandito. Ayan. Tapos nandito yung susian ng Mio Sporty. Ayan, sa right side sa may gilid. So kung mapapansin nyo, hindi na siya stock. Ang tawag na dito is an anti-theft ignition key. And meron siyang dalawang pocket. Ayan. So yung isa medyo malaki, ito yung isa medyo maliit. So ang ganda ng texture niya rito mga KaMots, no? Para siyang leather. Ayan, kung titignan hanggang dito. Then pagdating dito, ayan. Yung sa footboard, yung footboard niya medyo malawak din mga KaMots. Ayan. Yung legroom niya medyo malawak. Pwede mo pang i-extend hanggang dito. Ayan. Then meron siyang side stand, kickstart. Good thing na may kickstart to para kung sakali malubat yung sa push start natin, eh mapapaandar pa rin natin. So ayan, air filter niya dito nakalagay. So minsan kasi nagtataka, nalilito yung iba, ito daw yung air filter. So hindi po to air filter mga KaMots. So binuksan ko na yan, hindi siya air filter. Yung air filter niya dito nakalagay. Ayan, dito sa box na yan. Ayan yung air filter box. Ayan yung air filter box niya mga KaMots, no? And then naka single shock siya mga KaMots sa likod. Ayan, stock pa din yan. And then yung susian niya sa may underseat compartment, ayun, naka anti-theft na rin. Ayan, ito yung susi niya. Then buksan natin yung upuan.
Ayan. So ito yung tangke ng Yamaha Mio Sporty. Then ito yung compartment niya. So medyo may kaliitan lang siya, tsaka mababaw lang din. So mga docks lang nga pwede mo mailagay dyan. Cellphone or gloves. Ayan. Hindi ka pwede maglagay ng helmet dyan. Obvious na obvious naman. And then ang magkagandahan pa dito mga kamos, nandito yung baterya. Ayan. So safe sa baha ever, no? Kung sakaling bahain tayo, hindi maapektuhan yung baterya kasi nandito. Ayan, sa ilalim ng upuan. So I think yung tank capacity nito is nagre-range sa 3.7 liters if I'm not mistaken. And dito sa gilid, yan, naka-emblem siya. Nakalagay Mio. Ayan, stock emblem. Then sa gulong naman niya mga kamots, stock yung mags niya. Ayan, stock siya, hindi siya aftermarket. Pero mostly kasi naman nakikita ko naka-sporty is naka ano na siya, naka-upgrade na yung mags niya. Minsan, kadalasan mga RB8 yung nilalagay dito eh. Kulay puti, ganyan. Sa gulong naman niya, hindi ko alam kung stock to eh. Nung itong gulong niya, kung stock pa rin to. Pero makapal pa siya mga kamots, no? And the tatak ng gulong niya mga kamots is B-rubber. And sa likod, 100 by 80 by 14. Sa harap naman mga kamots, braking system niya sa unahan is disc brake. Ito yung caliper niya. Ayan. Plain lang yung caliper niya. Hindi ko alam kung ano tatak to eh. Then ito yung disc. Then sa unahan mga kamots, again B-rubber pa rin yung nilagay. 80 by 80 by 14. Ayan. Dito sa ilalim kung makikita nyo, parang meron siyang mga butas-butas mga kamots. Parang air vents yata yan. Doon din sa may ilalim ng upuan, meron din siyang dalawang ano rito. Dalawang butas. Mabuti yan, baka hindi na tayo mag-customize kagaya ng ginawa natin kay Blacky Beat. Yung ginawa nating airflow. So sa mga hindi pa pala nakakapanood niyan mga kamots, yung ginawa nating DIY airflow kay Honda Beat FI version 2. So ayan, panoorin nyo na lang sa playlist natin. Ayan. So good thing dito kay Yamaha Mio Sporty, meron na. And then meron siyang dalawang hook dito mga kamots. Isa dito sa may malapit sa handlebar, and then isa dito sa ilalim ng upuan. So napaka convenient nitong dalawang hook na to mga kamots, lalo-lalo na to. Para kung sakaling mapuno dito, meron pa tayong reserva dito. And then yung salinan ng oil, eto. Stock pa rin yung ano niya, yung pinakatakip. Ayan, so dito yung salinan ng gear oil. Ayan. Ito nga palang motor na to is hindi pa siya FI. Carburetor type pa rin siya mga kamots, no? So yun lang naman mga kamots, quick review natin dito sa Yamaha Mio Sporty. Again, this is the Yamaha Mio Sporty. Kasi sabi nila, marami daw pwedeng gawin dito sa Yamaha Mio Sporty na to. Madaling pormahan, no? So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots. Maraming maraming salamat muli sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.